Kung nagbago o hindi, sa follicle test na lang. Sinasabi ko lang kung ano yung na-experience ko.
Yes, kasi gu- yun ang gusto nating ipa-ano sa taong bayan, yung circumstances na na-witness mo. Kasi ang daming circumstantial evidence.
Mm. Yeah.
Andiyan si Nikki Nikki Coseteng na sin may may napaka-powerful ng statement, pero hindi kinakasuhan.
Mm. Mm.
Andiyan si Pangulong Duterte, nandiyan si Agent Morales na nag-testify sa P D E A leaks, nandiya-diyan yung aking, ah, pinakitang bul- pul- polvoron video.
Mm. Mm. Mm.
Ang gusto ko kasing ipakita sa taong bayan, kasi ikaw, you belong to the circle. First time mo yun na nakapasok sa bahay ni
Hmm, so nandun yung mga friends, 'di ba? So dun ko na first na-meet yung, ah, sila, si President Bongbong, then the wife and the, ah, first lady papunta. Nakita niya ako, ta's sabi niya sa akin, um, ang sabi niya sa akin, "Hi." Sabi niya, "Who are you?" <chuckles> Sabi ko, "Hi, hello." Sabi ko, "I'm Cathy, I'm with Tony Boy." Sabi niya, "Oh, okey." Sabi niya. Ta's sabi ko ta's sabi niya sa'kin, "Do you want?" <chuckles> Sabi ko, "What?"
Do you want?
Oo, sabi ko, "Do you want?" Ta's sabi ko sabi ko, "What?" Sabi ko, "What what's that?" Sabi niya, ta's pinakita lang niya. Then sabi ko, "Ay no, sorry, I don't do that."
Matindi ang mga ibinunyag ni Cathy Binag, ang ex-partner ni dating Congressman Tony Boy Floirendo, sa kanyang mga nasaksihan patungkol sa paggamit di umano ng first couple ng pulburon. Sa latest vlog ni Binibining Maharlika, isiniwalat ni Cathy Binag ang mga nalalaman nito. Ayon sa kanya, inalok umano siya ni Liza Marcos na gumamit ng pulburon na kanyang tinanggihan. Sinabi rin niya na ilang beses niyang nakita si P B B M na gumagamit ng pulburon kasama ang circle of friends ng mga ito. Matatanda ang nauna nang sinabi ni dating Pangulong Duterte na may ebidensya siyang nakita na nag-uugnay kay Pangulong Bongbong Marcos na gumagamit ng pulburon. May naging pahayag din si dating Senador Nikki Coseteng na may impormasyon siya ng pagiging user ng Pangulo. Kasunod nito ay mainit ding pinag-usapan ang P D E A leaks na inimbestigahan pa sa Senado nang patunayan ni dating agent Jonathan Morales na authentic ang mga dokumento. At kamakailan lang, ang paglabas naman ng sinasabing video ng paggamit ni P B B M ng polvoron na inilabas ni Maharlika.
For sure nakilala mo si Marcos Junior, 'di ba, at si Liza Marcos, ah, dahil mga kaibigan I mean, mga kaibigan sila ng iyong ex-partner na si dating Congressman Tony Boy Floirendo, right?
Yes, oo.
Okey.
Yeah, oo.
So nung inilabas ko ba Miss Cathy yung video, ah, dito sa L A, napanood mo, 'di ba? Ano yung unang-unang reaction mo nung nakita mo?
Unang-unang reaction ko? I know na alam ko naman na they're doing it.
Yes.
You know, I know that.
Wow.
So like kasi, ah, nung first time kong na-meet sila, they're doing it talaga, 'di ba? So, yun nga yes, they're doing the polvoron.
They're doing the pulburon.
But for me nga, eto lang yung kay eto nga yung sinasabi ko. Kasi when you run as a public official, you owe it to the people. When the 'di ba? Kung yung nakakarami nag-a-ask sa'yo to explain, you don't ask your ano, parang yung tauhan mo na magsalita for you, 'di ba?
Mhm.
Kasi ikaw number one, parang sa akin is okey, malay mo nga 'di ba, na sinasabi mo rin naman yun Maharlika, malay mo nga nagbago, malay mo nga hindi na hindi mo alam, 'di ba?
That's true. Mhm, mhm.
Malay mo naman few months nagbago, whatever. Di you know, admit your mistake. 'Di naman nakaba hindi naman nakakabawas ng pagkatao mo yun, eh, 'di ba? Pero yung you continue to like the reason why I am speaking right now, I don't like kasi what's happening with, uh, V P Sara.
Mhm.
I'm not close to everybody. I'm not close talaga. I'm not close to Vice President Sara Duterte and everything, you know, I don't need anything. I don't have any business with anyone, both sides. So I'm just a simple Filipino citizen na I always speak the truth. This is my own truth. And alam nila yan na, you know, you can say, they can say anything to me. I'm not scared kasi I'm telling the truth. And you know, kapag nagsasabi ka ng totoo at saka pagkakampi mo ang Diyos, hindi ka, walang mangyayari sa'yo. Alam mo yon?
Yeah.
So, ako, parang sa akin lang is, um, nung nakita ko kasi na sobra na, di ba parang for me, kasi I experienced it eh, nabully rin kasi nila ako, yung grupo nila.
Mhm.
So parang, I wanted, I don't wanna say anything, pero yung parang tuloy-tuloy, kakampi mo before, di ba?
Ah. Uh-huh. Wait wait lang ha, i ika-cut muna kita ha, para, ah, you know, para mas maliwanagan ang taong bayan.
Okay. Okay.
Ila natatandaan mo ba ba kung anong taon mo na-meet si Ma Bongbong Marcos at si Liza? At sino ang nag-introduce sa'yo sa kanila?
Oh, yeah, I remember twenty, twenty twelve. Yung first time.
twenty twelve.
twenty twelve yun. So like, um, in their house, dinala ako ni Tony Boy sa bahay nila. Yeah.
Sa Forbes Park, sa Narra Street?
Mm. Yeah, sa bahay nila. Yes. First time yun.
twenty twelve, alam mo okey.
twenty twelve ba twenty? Basta twenty twelve, twenty twelve, twenty thirteen yan. Pero I think twenty twelve yan.
Nap na Napaka-memorable pala ng year twenty twelve kasi kung napasubaybayan mo yung yung P D E A leaks, 'di ba? Dun sa pre-op and auto-op na, ah, na-witness din ni Agent Morales na si Marcos Junior ay, ah, nagpupulburon kasama si Maricel, twenty twelve yun, March yun.
Hmm. Hmm.
So natatandaan mo pa ba, kunyari kunyari lang madam ha, nasa korte tayo.
Hmm.
<laughs> Natatandaan mo pa ba, Miss Cathy, na kung anong buwan ka ipinakilala o bi dinala ng iyong ex-partner Tony Boy Floirendo sa Forbes Park, sa bahay ni Marcos Junior at ni Liza?
<laughs> To be honest, hindi. Kasi ano, hindi ko masyadong matandaan, but I think I can go through with my some of my picture way back.
Hindi ko mo na matandaan, mm.
Kasi the good thing about me, hindi ako nagde-delete. Kaya nga yung reklamo sa'kin ng mga kids ko.
So, may mga so may mga pictures ka? Ah, okey.
Yes, so parang yung marami akong pero hindi lang ako ma-post kasi, alam mo yun?
Siguro siguro I see. Pero siguro later on ano, baka pwede nating i-post yan at hindi tayo ready, oo.
Mm. Mahanap, oo. Yeah.
My question is, pero natatandaan mo pa nung pumasok ka doon sa bahay nila? Anong unang-una mong papaano ka na inintroduce ni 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 Tony Boy Floirendo sa mga mag-asawang Ngagva?
Okey. Ako kasi, hindi ano ako, eh, medyo mahiyain ako sa ganyan, especially sa ano, al sa so alta, you know what I mean? Parang alta-altahan kasi, um, palagi akong naaano, eh, nabibiktima, hindi ko alam bakit.
Alta-altahan, mm.
I mean nabu-bully ako, hindi ko ba kasalanan ba maging kyot? Chor charot, joke lang.
<laughs> Okey, okey.
<laughs> Hindi. So so alam mo yung puma- Oo.
So ibalik mo kami dun, gus- gusto kong marinig yun, eh. Ibalik mo kami nung time na first time mo yun na nakapasok sa bahay ni ni okey go.
Hmm, first time, first time 'no.
Okey.
So like, nung puma- pumunta kami, ah, in-invite daw ganyan, so we went. So, alam mo yun, so nandun yung mga friends, 'di ba? So dun ko na first na-meet yung, ah, sila, si President Bongbong, then the wife and pero hindi ko agad na-meet kasi pagdating ko nawiwiwi na ako, sorry.
Okey, nawiwiwi ka, hmm.
Sabi ko oo, so I need to I need to kailangan ko magbanyo. So sabi ko sabi ko, "Tony Boy kailangan ko magbanyo, naiihi na talaga ako."
<unintelligible> Mm.
So, sabi niya, "Okey."
Okey.
So parang I think he asked some I know I don't know kung umalis siya sandali tapos biglang ginaide niya ako. Tapos nag-C R ako. So paglabas ko, wala siya wala siya.
Hmm.
So parang sabi ko, "Saan ako pupunta?" So then nakita ko naglalakad si, ah, First Lady papunta, nakita niya ako. Tapos sabi niya sa akin, um, ang sabi niya sa'kin, "Hi." Sabi niya, "Who are you?" <chuckles> Sabi ko, "Hi, hello." Sabi ko, "I'm Cathy, I'm with Tony Boy." Sabi niya, "Oh, okey." Sabi niya. Tapos sabi ko tapos sabi niya sa'kin, "Do you want?" <chuckles> Sabi ko, "What?"
Do you want?
Oo, sabi ko, "Do you want?" Tapos sabi ko sabi ko, "What?" Sabi ko, "What what's that?" Sabi niya, tapos pinakita lang niya. Then sabi ko, "Ay no, sorry, I don't do that." Tapos sabi niya yeah, mhm.
Okey, ho- hold on to that. Sabi niya, "Do you want?" So ikaw ba pumasok sa isip mo una muna yung tinanong niya, "Who are you?"
Mhm.
Ano ba yung manner of speaking ni Liza? Ma- calm, mataray, ano ang manner of speaking niya, mabait?
Mm.
Ano ang ano mo?
Yung una mabait. Siyempre 'di ba parang, "Hi!"
Okey.
Yung ganyan, jolly, yung gano'n.
Okey. Okey.
Naka-smile, tapos parang yun na nga, "Do you want?"
Okey.
Gano'n. Tapos sabi ko pagtingin ko, Kasi alam ko naman na yung ex ko ginagawa niya yun, 'di ba? So, you know, so nakita ko yun ta's pagtingin ko sabi ko, "Ay sorry, ah, sorry I don't do that."
Okey.
Tapos yun.
So, may bitbit na siya na na pulburon?
Meron, meron siya, meron siya, oo.
Ano saan natatandaan mo pa kung anong stash box niya, puti, pula, plastic or what?
Um, hindi ko ano, pero hindi siya plastic.
Okey.
Hindi siya plastic.
Na nasa nasa isang lalagyan.
Mm, nasa isang lalagyan siya. If I'm not para bang parang parang hindi ko alam kung stainless ba yun or ano, parang pero hindi siya plastic.
<chuckles> Baka go ba ba pero hindi gold, ah, hindi gold.
<chuckles>
So anyway, so nung sinabi mo, "No, I don't do that."
Ay hindi, parang hindi naman, yeah.
Ano ang sabi niya sa'yo?
Sabi niya, "Oh, why are you here?
Ni Liza.
Why are you here?
Hmm.
You're not supposed to be here." Sabi ko, "Okey."
Yung sabi niya.
Sabi ko natakot ako siyempre 'di ba? Alam mo yun, parang na hindi naman takot, parang na-shock ako.
Intimidating, inti parang na-intimidate ka.
Oo, kasi parang switch of ano, eh, parang alam mo yung switch ng ng ugali biglang oo, parang sandali lang, parang wala hindi ko naman alam kung anong nangyayari dito, 'di ba?
Hmm. Nag-restroom ka lang yeah.
Parang I don't know you guys, parang okey fine, na-invite and everything, pero parang I don't know, I hindi ako I don't sign up for that or hindi ko alam kung ano yung mga kaganapan, 'di ba?
Yes, yes, yes.
So, yun yun. So, parang after nun, never na.
Sinabi niya, "Why are why are you here?"
Yeah.
So after that, ah, anong ginawa mo, bumalik ka, saan ka pumunta, papunta kay Tony Boy, nagkaroon pa kayo ng conversation ni Liza?
Oo. No, kasi, um Tas yung narinig niyo sakto nun si Tom Tony Boy is coming.
Hmm.
Parang, "Oh, hi." Sabi niya, "Ay, Liza, Liza, that's my ano, parang that's my my that's Cathy, that's my girlfriend."
Girlfriend.
Tapos sinabi niya pa wife, nag-wife pa nga siya nun.
Sabi. Nag-wife pa siya, oo.
Sabi ko, "Hindi, hindi ako hindi ko hindi ako wife." Sabi kong gano'n. So, siyempre 'di ba parang hindi ako assuming at saka 'di naman oo naman.
<laughs> Hindi ka wife. Ayaw mo naman siyempre mag-feel baka may baka may mga alta diyan, ah, teka lang, ah, hold kita. Baka may mga alta diyan na magtataas ng kilay, ah.
Exactly.
<chuckles> Anyway.
Yeah, hindi naman talaga ako wife, 'di ba? But he he is separated for sixteen years before naging kami, okey, for clarification, 'di ba?
Okey, oo. Okey, malinaw tayo diyan, malinaw tayo diyan.
Oh, hindi ako mang-aagaw. <laughs> Alam mo
<laughs> Okey. So so, ah, bumalik ka na, magkasama na kayo ni Tony Boy. Na ano yun, na may inuman ba?
Yeah.
Ano ba yung nangyaya ano bang may inuman, okey.
Yes. May inuman, may inuman. Di yu yu ganun talaga naman, eh, ever since sa inuman talaga sila.
Nag-iinuman. So, 'di ba since inalok ka ni Liza kung gusto mo, wa- do you want the the polvoron, nakita mo ba during the first time na pumasok ka sa loob ni Marcos Junior at ni pumasok ka sa bahay nila na nagsisinghot sila dun?
Mm. Oo naman, kasi sila-sila lang nandun, eh, 'di ba? Parang ta's ako andun din ta's parang sabi ko pa nga, "Ayoko dito."
Ano Yu an
Sabi ko, "Ayoko dito." Sinabi ko kay Tony Boy that time. Tapos sabi niya, "Oh, I'm sorry." Kasi bago lang kami. So, parang sabi niya, "Oh, I'm sorry."
Ah, okey.
Sabi niya, "Okey sige alis na tayo." Sabi ko, "Can we just leave?"
So, may code-code sila sa pulburon?
Yes, meron, meron, yeah. Iba-iba.
Yung isa t-shirt, white shirt, ganyan. So
Ano yung white shirt? Ano yung white shirt?
Polvoron. Kunwari, "Oh, kunin mo yung twenty twenty na white shirt," gano'n.
Yung oo.
Eh, ako kasi, because nga yung Hmm.
Twe twen twenty na white shirt like, ah, like twenty sachet, twenty gra ah, twenty grams.
Grams, siguro twenty grams, whatever, oo, 'di ba hindi yan mananalo sa'yo.
Ah, so hindi ka natatakot hindi ka natatakot gurgurin ng mga bangag?
Hindi, handa naman ako, eh.
Hindi.
Alam mo Maharlika, before ko 'to gawin, lahat 'to, as in siguro meron na akong lahat ng nag meron na akong sinabi sa U S B ko, mga hundred fifty U S B yung pinamigay ko.
Thank you so much for your tapang, yeah.
And alam ni kabila kabisado nila yan.
Oh my God. <laughs> Baka naman pwede makahingi baka pwede naman makahingi ng isang U S B diyan.
<laughs>
Okey.
Papadalhan kita, 'di ba?
<laughs> Ah, kasi okey, ah, naka na medyo napukaw mo ako dun sa isang post mo nung July twenty-three na sinasabi mo naiiri naiirita na ako sa nangyayari, isa na lang, bibingo na kayong lahat.
Hmm.
Lalabas ko na si Voltes five.
<laughs> Oo.
Kaya nga sabi ko sabi ko nga sa vlog ko, "Let's volt in, kontakin ko nga 'tong babaeng ito," sabi ko.
<laughs> Ayan, nag-volt in na tayo, <laughs> charot.
Oo, nag-volt in na tayo. Ano ibig mong sabihin nito?
Okey, like what I said, kasi you know, if you're a victim of a certain group and like for the longest time you're nag tumatahimik ka, then yung trigger, na-trigger ka ulit kasi nakita mo na, "Sandali lang, ano na 'to ha, parang sobra na 'to. Kasi this is hindi na 'to one individual or one family or isang sampung tao, bente, singkwentang tao. We're talking about the nation. It's for the you know, Filipino people, 'di ba?
Mhm.
Parang then, um, ang pangit kasi na yung parang nakikita ko, yung nagiging normal yung mali, yung mga leaders yung mga leaders natin ito-tolerate mo yung mali.
Yeah.
It's so disappointing and I I like like what I said, I want my children and my future grandchildren na magkaroon ng future na maganda naman, na magkaroon ng Pilipinas na maayos, hindi perfect.
Mhm. Sa Pilipinas.
Alam mo, I've been there. Again, I work for politician and everything, wala talagang perfect. Sabi ko nga, walang sinumang presidente na may masa-satisfy na tao. Pero sana lang parang ako, remember all the leaders in the Philippines, huwag niyong kakalimutan na nandito kayo for the people, not for one certain individual, one family, or like one group, 'di ba?
Mhm.
Parang pinangako niyo na magsilbi sa mamamayang Pilipino. Hindi kayo dapat dapat na magpadikta or like matakot. Dapat sila matakot sa inyo kasi yun ang sabi ko nga 'di ba, parang kapag kayo lahat nagsama-sama against one person or whoever is i like doing some evil things there out there or like dictating something na parang hindi hindi kinabubuti ng Pilipinas, Kaya niyo, eh, 'di ba?
Mhm. Mhm.
Parang kaya natin lahat 'yan. Eh, temporary lang ang leadership ng kahit na sinong presidente, congressman, senator, temporary lang lahat 'yan. Para rin 'yang artista na ngayon sikat ka, bukas makalawa wala ka na. So make it make the best out of it kasi para rin sa mga pamilya niyo, anak niyo rin 'yan. So yung trigger sa'kin yung nakita ko na babae kasi ako, na-bully nila ako. So nakita ko kung paano nila binu-bully si ano, V P Sara.
Mhm.
Sabi ko, "Oh my God, this is so ano, B S na 'to." I'm sorry, ah, parang sobra 'to, maling-mali, parang you know, tumulong sa'yo, eh, parang kasi na-feel ko, alam mo na-feel ko talaga like hindi ko ano, parang unexplainable kasi nga ako ex biktima nila ako, eh, 'di ba, ng grupo na 'yan.
Hmm, mm.
So parang sa akin
Biktima ka ng grupo, liwanagin lang natin, grupo nila ng ex-partner mo, nila Anton Lagdameo, yung S A P?
Oo. Yeah, oo. Yes, oo. Yeah.
At iba pang mga nila Marcos Junior, yung mga grupo nila.
Yes. Mm, mm. Yeah, kasi in a way I feel used also with my ex. Like nung time na may kaso siya and everything, I was the one there to defend him. Like wala ngang nagdedepensa sa kanya. Parang even yung mga pamilya niya, yung gano'n, nagagalit sa kanya. Tas I was just there for him. Then, um, then nung may nangyari sa'min, um, may naninira nga sa akin, ang hiningi ko kaya ko naman siya hiniwalayan kasi sinabi ko na gusto ko lang malaman sino naninira sa'kin. Kasi I don't feel safe around them if it's like that and I'm getting old.
Yeah.
I just want transparency and honesty with our relationship. So hindi niya binigay. Sabi ko, "Why will I stay in a relationship na ako lang yung nagpo-protect pero hindi ako pino-protect?"
So, binabalikan ko yung mga pronouncement ni Pangulong Duterte. Ah, I don't know kung narinig mo 'to 'no, na sinasabi niya, ito before the campaign, na sinasabi niya yung tatakbo na presidente, ito nga nire-refer niya si Bangag Junior, eh, diyan 'yan sila nagse-session kahit sa loob ng eroplano, 'di ba? May sinabi siyang gano'n, diyan sila nagse-session.
Mhm.
So, may alam mo na na yung sinasabi ni Pangulong Duterte no'n ay si Bongbong Marcos 'yon?
Oo, kasi nakita naman niya, eh. Alam mo very close siya sa ex ko. Nakikita niya lahat.
Okey. So gusto ko lang linawin sa ating mga ka mga kababayan. So ilang beses mong nakita si Liza na may hawak ng na stash box o you know, lagayan ng pulburon dun sa mga pagkakataon na nagkita kayo sa mga events?
Ah, kami? Hindi siya kasi event.
Oo.
Actually kasi it's a private, like they will invite lang sa bahay. Very very pri casual, casual siya.
Okey. Casual.
Yeah, oo.
Okey.
So oo, casual siya.
So si oh, si Li okey go ahead. Si Liza na na nun sa mga casual ano na yun, occasion na yun, ah, inalok ka pa rin ba niya uli? Papaano? Ano ano yung mga nangyari dun?
Hindi niya na ako inalok kasi nga umiiwas na ako sa kanya.
Ayaw mo na. <laughs> Ayaw mo.
Alam mo yun? So parang pero nakikita ko talaga.
<laughs> Yeah. Oh.
Yeah, I ca I I see it, you know. So parang kasi nga if you're okey, basically if you're at ho it's your house, right? So you feel at home.
Yes.
You have a visitor you trust, 'di ba? So parang ano 'yan, eh, parang may tiwala ka, you can do you can be yourself, 'di ba?
Mm. Mhm.
So, sabi ko nga, ano yan, eh, kanya-kanya yan. Pero this time kasi parang you're a leader, 'di ba? Parang kung sabi ko nga, again, kung nagbago o hindi, sa follicle test na lang niyo malaman.
Yes.
Kasi 'di ba parang yun lang yun, eh.
Mm.
So, parang sa akin, I'm just sinasabi ko lang kung ano yung na-experience ko.
Yes, kasi gu- yun ang gusto nating ipa-ano sa taong bayan, yung circumstances na na-witness mo. Kasi ang daming circumstantial evidence.
Mm. Yeah.
Andiyan si Nikki Nikki Coseteng na sin may may napaka-powerful ng statement, pero hindi kinakasuhan.
Mm. Mm.
Andiyan si Pangulong Duterte, nandiyan si Agent Morales na nag-testify sa P D E A leaks, nandiya-diyan yung aking, ah, pinakitang bul- pil- polvoron video.
Mm. Mm. Mm.
Ang gusto ko kasing ipakita sa taong bayan, kasi ikaw, you belong to the circle. Ang ex-partner mo yung kasama nila sa polvoronic activity nila.
Mhm. Yeah, mhm, yeah.
So you are so you are very credible kaya tinatanong kita na sa mga pagkakataong yun, yung mga pagkakataong yun, ah, like doon ba sa instances na yun, hindi mo man siya nakita na sumisinghot, pero alam mo sa sarili mo na they're doing something inside the room or yeah, okey.
Specific. Of course. Of course they do. Kasi parang 'di ba minsan nga kasi may gani- ganito 'yan, kapag if you're doing it, 'pag lasing ka na or like you're into it, super lakas ng tama mo, sorry, I'm burping.
Mm.
Ano, um, ang nangyayari minsan 'di ba may naiiwan na residue. <chuckles> Alam mo yun?
Sa bibig?
Ma- oo, sa dito sa nose, minsan may naiiwan diyan, mga gano'n.
Oh. Sino naki- sino nakita mong na may naiwan na residue?
Madalas lahat naman sila. <laughs> Based on my experience, 'di ba?
<laughs> Oh, 'di ba?
So, parang oo. So, gano'n yun.
Cathy teka muna, mayroong residue na naiwan kay Marcos Junior na nagva-viral, na sa isang parang ceremony, naalala mo?
Hmm. Oh, okey.
May meron ditong puti na pulbo tapos inabutan siya ng panyo nung you know, ng kanyang P S G.
Yeah. Mhm, mhm.
Nakita mo yun?
Hmm.
So, inabutan siya ng panyong ganyan, hanapin mo yun mga mga kababayan.
Hindi. Hindi ko pa nakita, okey.
So, merong re- residue dito, dito ha, ta's inabutan siya ng, ah, ng panyo nung P S G niya tapos ginanon niya sa public.
Ah. Okey.
So, eto bang residue so ikaw be kasi ako wala pa, you know, ne- never ko ako nakakita ng yu- yun ang hahanapin ko, i-send ko sa'yo mamaya.
Oh, hindi ko nakita yun. Hindi ko pa nakita, hmm, hmm.
So, ako wala pa akong nakitang pulburon sa buong buhay ko kahit anong klaseng pulburon, yung tunay na pulburon na masarap, nakakita ako nun.
Mm. Mm. Yeah.
So, yung sinasabi mong residue, pwede mo bang i-explain, parang ano siya, <clears throat> para siyang crystallized? Ano ang ano yung dating 'pag nasa skin siya na nakikita dito?
Alam mo yung talcum powder. Basically, powder talaga.
Ah, parang pulbo siya. Okey.
Oo, powder talaga siya. So, gano'n yun. Even yung texture niya gano'n. Very, very fine.